Kamusta? Welcome sa Theatro Recap. Ngayon, tatalakayin natin ang isang pelikulang pinamagatang The Boy. Isang babae na nagngangalang Greta Evans ang nagtungo papuntang United Kingdom matapos siyang kunin bilang yaya ng isang mayamang pamilya. Pagdating niya sa mansyon, agad niyang hinubad ang kanyang sapatos at sinimulang libutin ang paligid. Dahil wala pa ang may-ari ng bahay, nagulat siya nang dumating ang isang lalaki na nagpakilala bilang Malcolm. Si Malcolm ay isang lokal na delivery man na madalas bumisita sa mansyon. Niyaya niya si Greta para ilibot sa bahay. Ilang sandali pa, dumating ang isang matandang babae na nagngangalang Mrs. Heelshire, ang asawa ng may-ari ng bahay. Tinanong ni Mrs. Heelshire kung nasaan ang sapatos ni Greta. Itinuro naman ni Greta kung saan niya ito iniwan, pero laking gulat niya nang wala na ito. Sinabi ni Mrs. Heelshire na marahil kagagawan ito ng kanyang anak. Pagkatapos, inimbitahan ni Mrs. Heelshire si Greta upang makilala ang kanyang asawa, si Mr. Heelshire. Dito na rin niya ipinakilala ang batang dapat alagaan ni Greta. Ngunit sa kanyang pagkabigla, isang porselanang manika ang bata. Ang kanyang pangalan ay Brahms. Natawa si Greta, iniisip niyang biro lamang ito, ngunit seryoso ang mga mukha ng mag-asawa. Sinabi ni Mrs. Heelshire kay Greta na maraming yaya na ang nag-apply para sa trabaho, ngunit hindi sila nagustuhan ni Brahms dahil hindi sila bata o maganda. Itinuro ng mag-asawang Heelshire kay Greta kung paano alagaan si Brahms at ibinigay ang listahan ng mahigpit na mga alituntunin na kailangang sundin. Kabilang dito ang pagbabasa kay Brahms ng malakas at malinaw, pagtugtog ng malakas na musika para sa kanya, paglalagay ng mga natirang pagkain sa refrigerator, pagseset ng bitag para sa daga, at pagbibigay ng halik sa gabing pagtulog ni Brahms. Ipinaliwanag ni Mrs. Heelshire kay Greta na mahiyain si Brahms at gumagalaw lamang kapag walang nakatingin. Pagkatapos, tinanong nina Mr. at Mrs. Heelshire si Brahms kung ano ang kanyang opinyon kay Greta. Nakaramdam ng kakaiba si Greta habang pinapanood ito. Isinara ni Mr. Heelshire ang pinto para sa kanilang pribadong usapan. Makalipas ang ilang sandali, lumabas ang dalawa at sinabi kay Greta na nagustuhan siya ni Brahms at gusto niyang siya ang maging tagapag-alaga niya. Dahil dito, tinawagan ni Greta ang kanyang kapatid upang ibahagi ang kanyang kakaibang karanasan sa loob ng bahay. Kinabukasan, narinig ni Greta si Mrs. Heelshire na galit na galit dahil nilapastangan ni Brahms ang kanyang sariling silid.
Maya-maya, dumating si Mr. Heelshire at sinabi kay Greta na magbabakasyon sila, iiwan siyang mag-isa kasama si Brahms. Ipinakita ni Mr. Heelshire ang mga schedule ni Greta para sa mga susunod na araw bago sila tuluyang umalis. Matapos silang umalis, sinimulang baliwalain ni Greta ang mga alituntunin at iniwan si Brahms sa kanyang silid. Kinagabihan, nagising si Greta matapos makarinig ng kakaibang tunog. Kaya't agad niyang hinanap ang pinagmulan ng ingay. Habang nakatayo sa harap ng isang lumang painting, biglang may lumabas mula sa pader at sinakal siya. Ngunit nang magising siya, lumabas na panaginip lang pala ito. Pagkatapos nito, pinuntahan ni Greta ang kwarto ni Brahms at napansin niyang may luha sa mata nito. Nang siyasatin niya ito, napansin niyang may tumutulong tubig mula sa kisame. May butas pala sa bubong. Kinagabihan, biglang may tumawag kay Greta, ngunit walang nagsalita sa kabilang linya nang sagutin niya ito. Kinabukasan, dumating si Malcolm upang maghatid ng mga groceries. Sinamantala ito ni Greta upang magtanong tungkol kay Brahms. Ikinuwento ni Malcolm na si Brahms noon ay isang tunay na bata at nag-iisang anak nina Mr. at Mrs. Heelshire. Isang araw nasunog ang bahay ng mga Heelshire at dahil hindi nakalabas sa tamang oras, namatay si Brahms. Ang manika ay isang paraan lamang ng pamilya upang makayanan nila ang kanyang pagkawala. Pagkatapos, inimbitahan ni Malcolm si Greta para lumabas sa isang date kinagabihan at pumayag si Greta. Habang naghahanda para sa date, kausap ni Greta ang kanyang kapatid sa telepono nang bigla niyang mapansin na tila pinapanood siya ni Brahms. Dahil dito, agad niyang isinara ang pinto. Nagpatuloy si Greta sa pagligo, ngunit nagulat siya nang makita na ginupit ang kanyang buhok at nawala ang kanyang damit at kwintas. Dali-dali siyang tumakbo upang hanapin ito, ngunit nakarinig siya ng mga kakaibang tunog na nagmula sa attic. Sumampa siya sa hagdan upang silipin ito, ngunit biglang sumara mag-isa ang hagdan ng attic kaya't nakulong siya sa loob. Dumating si Malcolm upang sunduin si Greta, ngunit kahit sumisigaw siya ng tulong, hindi siya narinig ni Malcolm kaya umalis ito. Sinubukan ni Greta na maghanap ng ibang daan palabas, ngunit biglang lumitaw sa harapan niya ang isang napakalaking anino, dahilan upang mabigla siya at mawalan ng malay. Kinabukasan, nang magising si Greta, siya ay misteryosong nakalabas mula sa attic. Ikinuwento niya kay Malcolm ang nangyari sa kanya noong gabi. Napag-alaman nilang kayang magbukas at magsara mag-isa ng attic. Muling nagtanong si Greta tungkol kay Brahms at sinabi ni Malcolm na may dalawang bersyon ng kwento tungkol sa kanya. May mga tao sa bayan na naaawa kay Brahms dahil naaalala nila siyang mabuting bata.
Ngunit may iba rin na naniniwalang masama ang bata at may kung anong dilim sa kanyang pagkatao. Kinagabihan, tinawagan muli ni Greta ang kanyang kapatid. Sinabi nito na hinahanap siya ng kanyang dating kasintahan na si Cole na isang abusado. Matinding galit ang naramdaman ni Greta dahil nagdusa siya sa kamay ni Cole. Nakunan siya matapos siyang bugbugin ni Cole kaya't lubos niyang kinamumuhian ito. Matapos ang tawag, naghanda si Greta para matulog. Habang nagsisipilyo, nakarinig siya ng isang kakaibang tunog mula sa kwarto ni Brahms. Dahan-dahan siyang lumapit at nakita niyang napakagulo ng kwarto. Nagkalat ang napakaraming papel sa sahig. Inayos ni Greta ang ulo ni Brahms na bahagyang nakatagilid, ngunit biglang gumalaw ito ng mag-isa. Ngunit panaginip lang pala ulit ito. Kinabukasan, pumunta si Greta sa kwarto ni Brahms at nagulat siya nang makita na nag-iba ng posisyon ang manika. Nakaupo ito at katabi ang kanyang schedule na tila ipinapahiwatig na gusto niyang sundin ni Greta ang mga alituntunin. Dahil sa matinding pagkagulat, tumakbo si Greta papunta sa isang silid at sinubukang tawagan ang kanyang kapatid. Biglang tumunog ang telepono at nang sagutin niya ito, isang boses ng bata ang narinig niya, sinasabing, "Sundin mo ang mga patakaran. Sundin mo ang mga patakaran." Kasabay nito, may lumitaw na anino sa ilalim ng pinto at muli niyang narinig ang boses ng bata. Sa puntong ito, napagtanto ni Greta na mas marami pang sikreto ang hawak ng manika kaysa sa inakala niya. Iniisip niya na may buhay ito. Binuksan niya ang pinto at nakita ang isang tray ng pagkain, puno ng mga sandwich na tila ibinigay sa kanya ni Brahms. Sa sandaling iyon, halo-halong emosyon ang naramdaman ni Greta. Napagtanto niyang hindi siya nais saktan ni Brahms, gusto lamang nito ang kanyang atensyon. Dahil dito, tinawagan niya si Malcolm at ikinuwento ang kanyang natuklasan, ngunit hindi siya sineseryoso ni Malcolm. Sa isang eksena, ipinakita sina Mr. at Mrs. Heelshire na nagsusulat ng liham para kay Brahms. Nakalagay sa sulat, "Hindi na namin kayang mabuhay sa kung ano ka naging ngayon. Ang babae ay sa iyo na ngayon." Matapos sulatin ang liham, nilagyan nila ng mabibigat na bato ang loob ng kanilang damit at sabay nagpakamatay. Samantala, napagtanto ni Greta na si Brahms ay isang inosenteng espiritu ng isang batang nais lamang alagaan. Dahil dito, nagsimula siyang maging mabait kay Brahms at sinunod ang mga tungkuling iniatang sa kanya. Kinabukasan, dumating si Malcolm na may dalang liham mula kina Mr. at Mrs. Heelshire. Inimbitahan din niya si Greta na lumabas at maglakad-lakad sa gabi. Ngunit ngayon, pakiramdam ni Greta ay may responsibilidad siya kay Brahms, kaya tinanggihan niya ang alok ni Malcolm. Labis na nadismaya si Malcolm at umalis na lamang. Maya-maya, nagulat si Greta nang mapagtanto niyang kayang lumipat ni Brahms ng lugar ng mag-isa.
Kinabukasan, hiniling ni Greta kay Malcolm na pumunta upang patunayan na buhay talaga si Brahms. Ngunit sa una, nabigo siyang ipakita ito dahil gumagalaw lamang ang manika kapag walang nakatingin. Iniwan ni Greta ang manika mag-isa at bigla itong gumalaw. Dahil dito, tuluyan nang naniwala si Malcolm sa kanya. Kinagabihan, nanatili si Malcolm sa bahay kasama si Greta. Habang magkasama sila, biglang tumigil ang kanilang ginagawa dahil kay Brahms na tila nagseselos. Nag-usap ang dalawa sa kusina at napansin ni Malcolm na unti-unting nagkakaroon ng koneksyon si Greta kay Brahms. Dahil dito, nagbabala siya kay Greta at isiniwalat ang mas detalyadong kwento tungkol sa pagkamatay ni Brahms. Ayon sa kanyang nalalaman, noong bata pa si Brahms, mahilig siyang maglaro kasama ang isang batang babae na kaedad niya, si Emily Cripps. Sa ikawalong kaarawan ni Brahms, nagpunta si Emily sa Hillshire Mansion upang makipaglaro sa kanya, ngunit hindi na siya nakabalik. Kalaunan, natagpuan ang kanyang bangkay sa kagubatan na basag ang bungo. Nang dumating ang mga pulis upang imbestigahan si Brahms, nasusunog na ang buong mansion at di nagtagal, natagpuan siyang patay. Dahil dito, ipinagpalagay ni Malcolm na ang espiritu ni Brahms na naninirahan sa manika ay maaaring masama. Kinabukasan, dumating ang dating kasintahan ni Greta na si Cole sa mansyon, balak siyang pilitin na bumalik sa kanya. Dahil nag-aalala si Malcolm para sa kaligtasan ni Greta, nanatili siya sa malapit upang bantayan siya. Kinagabihan, humingi ng tulong si Greta sa manika. Nagising si Cole at nakita ang isang mensahe na isinulat gamit ang dugo na nagsasabing "Umalis ka na." Iniisip niyang sina Greta o Malcolm ang may gawa nito, kaya galit siyang nagising. Ngunit nang mapagtanto niyang dugo ito ng daga at si Brahms mismo ang may gawa, lalong nagalit si Cole. Sinubukan ni Greta ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit tumanggi si Cole na maniwala. Maya-maya, dumating si Malcolm at nakisali sa usapan. Sinubukan din niyang ipaintindi kay Cole na may kakaiba sa manika, ngunit hindi pa rin ito naniwala. Dahil sa matinding galit, sinira ni Cole ang manika at pinagpira-piraso ito. Biglang nagsimulang kumurap ang mga ilaw sa buong bahay. Yumanig ang buong mansyon at nakarinig sila ng mga kakaibang tunog mula sa loob ng mga pader. Sinubukan ni Cole hanapin kung saan nagmumula ang tunog, ngunit biglang sumabog ang salamin sa harapan niya. Bumagsak si Cole at mula sa butas sa likod ng salamin, lumabas ang isang lalaki. Ito ang tunay at ngayoy matandang si Brahms na nagsusuot ng isang porselanang maskara na kahawig ng mukha ng manika. Binugbog at pinatay ni Brahms si Cole. Sa takot, tumakas sina Malcolm at Greta upang maghanap ng ligtas na lugar. Habang nagtatago, natuklasan nila ang kwarto ni Brahms.
Doon, nakita nila ang isang manika na gawa mula sa nawawalang damit, buhok at alahas ni Greta, nakaupo ito sa kama ni Brahms. Napagtanto nila na mula sa silid na iyon, matagal nang pinagmamasdan ni Brahms si Greta. Natagpuan din ni Greta ang paalam na sulat nina Mr. at Mrs. Heelshire. Isiniwalat nito ang kanilang plano na iwan si Greta bilang kapareha ni Brahms. Biglang dumating si Brahms at natagpuan sila. Pinagsusuntok niya si Malcolm at nawalan ito ng malay. Binalaan ni Brahms si Greta na papatayin niya si Malcolm kung tatangkain niyang umalis. Nagawang makatakas ni Greta palabas ng bahay, ngunit bumalik siya upang iligtas si Malcolm. Kumuha siya ng screwdriver bilang sandata at hinarap si Brahms. Ginamit niya ang mga alituntunin laban kay Brahms kaya napilitan itong mahiga sa kama. Humiling si Brahms ng isang goodnight kiss, ngunit habang sinusubukan niyang halikan si Greta, bigla niya itong sinaksak. Sinubukan siyang sakalin ni Brahms, ngunit itinulak ni Greta ang screwdriver ng mas malalim, dahilan upang bumagsak ito sa sahig. Iniligtas ni Greta si Malcolm at magkasama silang tumakas mula sa mansyon. Sa huling eksena ng pelikula, makikita si Brahms na muling binubuo ang sirang manika, na nagpapahiwatig na buhay pa rin siya. At yan mga kateatro, sana ay nagustuhan ninyo. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-on ang notifications upang mapanood ang mas marami pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood!